Yan, panibagong araw na naman, magandang umaga, panibagong buhay, panibagong araw, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At eto na nga, nagluto na naman tayo ngayon ng ating tipid ulam. At etong ulam na ito ay yung mga tira-tirang gulay na ginamit ko sa ating sinigang. Eto, kasi pakbet set ang aking ginamit para doon sa sinigang na mga gulay. May natira akong okra at may natira akong um, kalabasa. So, inihalo ko dito sa tangkay naman ng kangkong na ginamit ko sa ating sinigang. At ginisa ko lang at sinahugan ko ng karneng baka. So, napakatipid. Pagka ako kasi nagugulay, ayaw ko ng may nasasayang. Ayaw ko ng may tinatapon. So, pwede naman tong pakinabangan. Hanggat pwedeng pakinabangan, pwedeng lutuin at maging ulam, kinakailangan nating huwag sayangin. So, eto, ginisa ko lang at ginayat ko ng maninipis, ng maliliit ang ating kangkong, tangkay ng kangkong, para makain ni Mama kasi ang kalabasa naman, lalambot yan, ang ating okra lalambot yan. So, kayang-kaya ni Mamang kainin yan. So, ayan. Napakatipid na nito. Diba? Ang iisipin mo na lang pangsahog, pwedeng tinapa, pwedeng chicken, pwedeng baboy, pwedeng ang kahit walang sahog. Yung mga tangkay ng gulay lang, pwedeng pwede na yon. O, diba? Napaka ano lang natin, kinakailangan lang natin maging wais sa pag-iisip ng ating mga lulutuin na hindi nasasakripisyo ang lasa at yung sarap ng ating niluluto. So, ilagay na natin yung ating mga dahon. At may natira pa akong dahon. Medyo nga nangitim na to pero pwedeng pwede pa yan. Ayan, kasi nangitim lang naman siya dahil inilagay ko siya sa ref. Ayan, at saka lagyan natin ng isang sili haba or siling pangsigang. So, ayan. O, diba, nakaluto na naman tayo ng ating isa sa mga tipid na ulam pero napakasarap. Hindi sakripisyado ang sarap ng ating gulay. So, diba, halo-halo lang natin. Di ko na ipinakita yung paggisa-gisa ko. Eto na, luto na. <laughs> Pinakita ko nung luto na kasi idea lang po ang aking ibinibigay sa aking mga niluluto. Na nakakasawa na yung araw-araw paulit-ulit. So eto, kahit paulit-ulit, iba-iba namang uh, putahe, iba-ibang timpla.
Ayan. Or kung magkapareho man na ginisa, pero katulad niyan, ito oyster sauce lang ang nilagay ko. Hindi ko siya nilagyan ng uh, soy sauce. Minsan wala lang, mga, walang mga oyster sauce, asin lang, tsaka tubig. Yung iba ko pang mga pampalasa, mga ingredients katulad ng uh, Italian seasoning, yung mga sour cream and onion flavoring, mga bell, mga black pepper, mga ganun lang, and then chili pepper. So, yun lang. O, diba? Solve na naman ang ating ulam para sa araw na ito. O, ayan. So, konti na lang. Luto na to at ready na naman ang ating pagkain or ang ating ulam sa araw na ito. Ako, eto na. Eto na ang aking kanin. Eto na ang aking ulam. <laughs> Ganito lang, sapat na sa akin. Wala na kasi akong kanin-kanin, so eto na lang. So, that's all for today. Thank you for watching. Bye! Thumbs up na naman po ito. Pasensya na po. Ang aking uh, kuko ay nangingitim dahil nung nagbalat ako ng saging, ayan naman siyahan. Ayan. Napakasarap. Ang sarap-sarap ng amoy. Lagi nyo maririnig sa akin masarap. Kasi talagang masarap naman. At ang ating panglasa ay kanya-kanya naman tayo. So, nasasarapan ako. So, therefore, masarap ang sasabihin ko. So, yan. Bye! God bless us all always po. Love you all. Patayin na natin ang ating apoy. Yan, di ba? <laughs> Ay, kasaya-saya lang.